Okay guys, so solve this equation. Multiple choice to ah, kaya madali na lang. Anong klaseng tanong yan? Tinuro ba sa amin yan? Ba't sobrang hirap? Ba't sila lahat nagtataas ng kamay? Ako lang ba walang alam nito? Hala, kailangan ko din magtaas ng kamay. Baka tawagin ako kasi di ako nagtataas eh. Okay Mike, ikaw sagot. Yes! Di ako natawag. Buti na lang di ko alam yung sagot eh. Okay class, next question. La, may isa pa. Nagtataas ulit sila ng kamay. Kailangan ko ulit magtaas. Please, sana hindi ako tawagin. Okay Jay, answer the question. Hala, ako pa talaga natawag eh. Okay, pero multiple choice to, may chance pa ako. A, B, C, or D. Okay, so last question, B yung sagot. So di na siya B ngayon. Yung A na simula, yung D na sa dulo. C yata sagot eh. Okay lang yan, power of C.
Letter C po.
Tama. Yes! Buti na lang tama yung guess ko. Sana di na mangyari sa akin ulit yun.